Flex natin yung tagusan natin. Yan, tagusan bago kong nakuha. Sumalpak talaga dyan, pumasok siya doon. Yan, pumasok siya. Tapos itong pinakamatagal ko rin na gamit. Yan. Itong sa taas ito. Na pumasok din siya. Marami na nakakuha nito ng angkin kasi ginagawa natin bracelet. Yan, pumasok. Ito yung pinaka worst sa lahat. Pumasok siya. Sa taas ito mismo. Doon nakita ko sa pinakamataas pumasok siya. Tapos ito naman. Yan. Kumuha na ako doon. Marami na tayong ginagawa dyan. Kinuha ko yung ito. Dito kasi purpose itong pinaka pang ano natin, pangkumbate natin to. Ginawa yung bracelet. Mga tagusan. Ito din sa taas din to. Isang uri ng bagi na talagang pumasok din siya sa taas. Baliti ito, baliti. Ito pinasukan niya. Tapos ito yung bago natin kuha natin na ano. Itong tinatawag na sumbalik na tagusan. Yung ugat niya dito, pumasok din siya dito sila sa mismo ano niya. Pinaka-worst siya, no. Ayan siya. Ano, sumbalik. Marami tayo kasi ginawa natin bracelet, pero sa mga kumbate, ang sumbalik kasi importante rin to, pero ang itong pamutas natin. Pag sinabing pamutas, ito yung mainam. So ginagawa natin, marami tayong ano tayo na bagihan natin. Bali, ang sumbalik ko ngayon, bali lima na ito kasi kasama ito, sumbalik na rin to ito eh. Ito na rin to. Pumasok siya doon. Tumagos na dito. Yan yung tagos niya dito, pinutol ko na lang. Tapos isa, ito yung lubid na tagusan. Ito yung pataas din tagusan. So, yan, yan. Tapos ito. Tapos ito, kahapon ko lang ito nakuha, kahapon. Nakapagpaalam ko sa ano. Marami tayong mga sumbalik. Mga sumbalik nito, yung mga sumbalik natin. Yan. Ito sumbalik yan. Sumbalik yan. Ito pa, ito pinaka worst. <laughs> Basta marami tayong sumbalik. Sa magpagawa lang. Tapos ginawa nating bao din na kasangkapan. Itong divider. Yan, divider. May 3 divider pa tayo. Palapit na maubos ang 3 divider ko. Ito, paubos na rin to. Ito divider yan. Pero may 3 divider, may natira pa. Bao na lang yung kasangkapan natin. Kaya itong mga gawa ko ay pinakamalakas. Maraming salamat.